Yo, what's up everyone? <laughs> Uh, welcome back to our Minecraft Survival Series, and <laughs> dahil marami nag-comment na S M R <laughs> part two. <laughs> What the freak? Ayan o, S M R, umiinom ng tubig. <laughs> Sarap. So nandito nga pala tayo sa cave at nagmamining ako ng- ngayong araw na to. So last week is nagmining ako. Then sumunod na araw, balik kagahapon, is kinontinue ko to. So pakita ko muna yung last week. Yan. Yung nakita nyo na yung last week ko. Um, bali ito na lahat yun. Nalit natin. Bali hindi naman gaano lahat ito about dun sa last week. Bali nag-continue pa ako. Mas pumunta pa ako sa deep na lugar matapos dito sa lugar na to. Dahil hindi ko na to nirecord nung kagabi. Yung nag-mining ako sa, sa cave. Uh, bali ni-mining ko yung mga madidilim na lugar pa dito. Bali dito. Yan o. Nakita niyo yan? Yan, mga napunta ko na yan, mga hindi na pwede yung daanan ulit. Kasi loop the loop eh. Maliligaw ka eh. <laughs> Pag hindi mo hinarangan. Yan, napunta ko na rin yung side na yan. Di, bali dito tayo. Yan, yan, ito na, ito na. Yan o. Kita niyo yan. Uy, Ricardo bomba dito.
Baka next time, ikutan natin itong lugar na to. Yan, bali next. Uy! Diyan ka lang. Huwag mo itutulak. So, bali, baka next time na lang natin to continue. Hoy! Not you again! Ah, di! Okay, yan. Let's go. Uwi na tayo. Alis na tayo dito. Ayan, pumunta muna tayo doon sa mining. Okay! Okay! Paano yan? Pauwi na ako. Huwag mo akong gambalain. It's na ako. Baka magbago ulit yung plano ko. Need kita. Hindi ka dito. Need kita. Need... Ah.
Yung original na ano ha.
Yeah, we're good. We're good. We're good. Let's go. Oy, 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 oy. Ay! Nagtutulungan na ako! Kinuha niya pa yung sword ko! Putik na yan.